Mag-F at parang kuya talaga ang turing ni Daniel Padilla kay Richard Gutierrez, ha? Mas lalo kasi silang naging close nang magsama ang dalawang gwapong aktor sa Incognito. Kitang-kitang namin at ng lahat ng invited press sa mid-season media conference ng action-packed series nila ang sobrang closeness nina Richard at Daniel. Magkatabi kasi ang upuan nila kasama ang buong cast ng serye nang humarap ang Incognito stars sa media kaya ramdam namin ang kulitan, tawanan, at bulungan ng dalawa. Parang ang sarap-sarap ngang mag-eavesdrop o makinig sa mga bulungan nila dahil super ngiti sila habang nagbubulungan at bigla na lang magtatawanan. Actually, hindi lang silang dalawa ang super close. Obvious na maganda ang samahan ng buong cast. Parang ang ang daming behind-the-scene ganap at secrets ng grupo na pinagtatawan na lang nila. Maging ang trending bangs na buhok ni Kaila Estrada ay pinagdidiskitan ng cast, mabuti na lang at game na game ang anak nina Janice de Belen at John Estrada sa tuksuhan. Samantala, sa nasabing MediaCon din unang pinalabas ang trailer ng inaabangang episodes ng Incognito, na kinunan sa napakaganda at puro snow na Yamagata City, Japan. Hindi lang media ang napawaw sa ganda ng mga eksena sa northern part ng Japan, maging ang buong cast ay shook nang mapanood nila for the first time ang full trailer ng mga susunod nilang episode. Congrats kina Dij, Shard, Kaila, Ian Veneracion, Maris Racal, Anthony Jennings, Baron Geisler, at sa buong staff and crew ng Incognito, world class at parang Hollywood action movie ang datingan ng kapamilya action series nila. Sa totoo lang, maging yung mga hard-to-please viewers na hindi naman talaga fan ng mga Pinoy serye ay nahook na rin sa panunood ng Incognito, sa Netflix, iWantic, at sa Free T V.